Hi, hello po sa inyong lahat. Isang mapagpalang araw. Ito ho ang larawan ni Mayor Lota Manalo ng bayan ho ng Lobo, Batangas. Sa larawan hong yan, siya ho ay nagsasalita sa harapan ho ng kanyang mga supporters matapos ho maglabas ng desisyon o katigan ng Court of Appeals. Ito pong si Lota Manalo laban po sa naging desisyon ng Ombudsman noong nakaraang taon, buwan ng Oktubre. At dyan din ho sa buwan ng Oktubre taong 2024 ay nasuspindi ho itong elected mayor na si Lota Manalo ng Lobo, Batangas ng Ombudsman dahil ho doon sa mga isinampang kaso ho ng isang construction company doon ho sa bayan ng Lobo, Batangas. Pakinggan ho natin ang ilang mga pahayag ho ng nagbabalik na mayor na si Lota Manalo ng Lobo, Batangas at yun pong kanyang legal counsel po para ipaliwanag ang naging hatol po ng Court of Appeals. So mas makabubuti pong yung legal counsel po ni Mayor Lota Manalo ang magpaliwanag tungkol po sa usapin ng hatol ng Court of Appeals.
Mabuhay ang bayan ng Lobo! Mabuhay ang bayan ng Lobo! Sabi ko doon kanina, iyak ba tayo? Walang iyakan, di ba? <laughs> Sabi ni Father kanina, mag-share lang po tayo ng pagmamahal, lalo na sa panahon ngayon. I love you! I love you! Yan. Sabi mo nang iyakan eh. <laughs> Masyadong mababaw po talaga ang aking luha sa totoo lang. Bago po ang lahat, ay gusto ko pong batiin kayong lahat na talagang tunay na nagmamahal at talagang hindi bumibitiw sa suporta. Para sa bayan, para sa akin, para sa ating lahat po. Maraming maraming po sa inyong lahat. At syempre po, ang ating matalik na kaibigan si Cong Abu. Nandito po si Cong Abu. Na hindi po tayo binibitiw talaga. Sadya po siyang parang hindi po pwedeng tatay at magagalit po siya sa akin. <laughs> Siya po ay parang kuya ko na na andyan po palagi kahit anong oras, no? Kahit maraming mga kwento na mga fake news na umaaligid at binabalita tungkol sa amin, ako po, siya po ay hindi talaga bumibitiw sa akin. Maraming pong salamat po, Apo. Yung akin pong ka-Team Panalo, mga kapatid.
Na talagang sa kanila po ako kumukuha ng lakas ng loob. Marami pong salamat sa inyo.
Ito naman po si Attorney Lay Villegas, ang legal counsel ni Mayor Lota Manalo. Pakinggan po natin ang kanyang paliwanag.
Magandang umaga po ulit sa ating lahat. So, para lang po sa kaalaman ng lahat na nandito, ang isinampa pong kaso kay Mayor ay ukol sa grave misconduct, gross neglect of duty, at violation daw po ng Ease of Doing Business Act. So basically, ang ibig sabihin po nun ay may hindi daw po ginawa si Mayor na duty niya, na obligasyon niya bilang mayor. At dahil po doon, kinasuhan po siya ng ERC. Ang sinasabi po ng ERC na hindi ginawa ni Mayor ay number one, hindi daw po or dinelay daw po ang pag-a-approve ng kanilang business permit. At pangalawa daw po, parang dinelay din daw po ang pag-a-action dun sa pagpasok sa kontrata with ERC. Kasi po si ERC, may business po siya dito eh, di ba? At nakikipag-partner po siya sa munisipyo para po sa business niya. So ang sinasabi po ni ERC ay, "Mayor, sinulatan ka namin, wala kang ginawa." Parang ganon. Kaya po, kinasuhan ni ERC si Mayor sa Office of the Ombudsman. Ngayon po, sabi po ng Office of the Ombudsman, ang Office of the Ombudsman po ay itong opisina na siyang nagdidesisyon tungkol sa mga, kumbaga, kung may kasalanan ng isang public officer. Ang sabi po ng Ombudsman ay, opo, may kasalanan daw pong ginawa si Mayor. Pumanig po si Ombudsman kay ERC. Sabi po na mali nga daw po, sabi ni Ombudsman, mali nga daw po na hindi daw po, di umano, inaksyonan ni Mayor yung MOA at di umano, tama daw po si ERC na pinigilan at hindi inaksyonan ni Mayor ang business permit. Kaya po, ang aksyon na ginawa naming mga abogado, inapila po namin ito sa Court of Appeals. Kasi hindi po kami naniniwala na tama itong desisyon ng Office of the Ombudsman. At maswerte po tayo na tayo po ay pinanigan ng Court of Appeals at binaliktad po at binasura yung desisyon ng Office of the Ombudsman. Sabi po ng Court of Appeals una, patungkol po dun sa MOA, na doon po sa MOA, wala pong karapatan si Mayor na magdesisyon ng siya lang mismo tungkol dun sa MOA. Okay? Kasi ang nangyari po, itong MOA na to, hindi pa po mayor si Mayor Lota, nagsisimula na po si ERC sumulat sa munisipyo. Nung naging mayor si Mayor Lota, yung una niyang sulat na nakuha mula sa ERC, agad-agad niyang binigay sa Sangguniang Bayan. So wala naman pong delay si Mayor doon dahil same day po yun na ibinigay niya sa Sangguniang Bayan. So wala pong delay si Mayor doon. Ang tamang Ang tamang mga tao magdidesisyon patungkol sa pagre-renew ng kontratang ito ay ang Sangguniang Bayan, hindi po si Mayor. At malinaw po yun na lumabas sa desisyon ng Court of Appeals na wala pong delay sa side ni Mayor doon sa pagre-renew ng MOA dahil hindi naman po si Mayor ang tamang taong magdesisyon tungkol doon. At kita naman po mula sa mga dokumentong iprinesenta namin sa Court of Appeals na agad-agad niyang inaksyonan yung sulat ng ERC nung dumating yun sa table niya nung siya ay mayor na. Okay? Patungkol naman po dun sa business permit, ang alegasyon po kasi ng ERC ay nag-a-apply daw po sila ng business permit at di umano sinabi daw po sa kanila na hindi daw po sila i-issuehan ng business permit. Di umano. Napatunayan ng Court of Appeals na itong bersyon ng katotohanan na gustong ipapaniwala sa atin ng ERC ay hindi totoo. Dahil kita naman sa mga dokumento, sa ebidensya, na talagang hindi sila kumpleto sa requirements nila nung sila ay nagpunta doon. Siyempre naman, di ba, kung hindi kumpleto ang requirements mo, bakit ka bibigyan ng business permit? Pangalawa, meron po on record ang ERC na mga utang sa munisipyo. Hindi po sila on time, ilang taon po silang hindi nagbabayad ng buwis. At doon po sa puntong iyon, ikinatigan din po tayo ng Court of Appeals. Dahil ipinipilit po ni ERC na kahit na may utang sila, dapat bigyan pa rin sila ng business permit. Pero sabi po ng Court of Appeals, ang pag-i-issue ng business permit ay discretionary sa mayor. Ibig sabihin, posible kang hindi bigyan ng business permit dahil ikaw ay may atraso sa munisipyo. So on the issue of the business permit din po, sabi ng Court of Appeals, tama po ang mga naging aksyon natin. Kasi the moment na nabayad ng, nakumpleto ang mga requirements, nabayaran lahat ng utang, sila naman po ay na-issuehan naman talaga ng business permit. Kinailangan lang na kumpletuhin nila ang kanilang mga requirements. So itong dalawang punto pong ito ang pinaka naging laman ng desisyon ng Court of Appeals. At tayo po ay masaya na pinanigan tayo ng Court of Appeals sa mga bagay na ito dahil tama naman po na may basihan sa batas ang mga naging argumento natin sa Court of Appeals. Alright.